Hindi man. Hindi man ano na yan. Ganda yung ano natin, ano?
Alin?
Yung uniform natin, no?
Maganda nga. Para tayong enforcer eh.
Aba, pag dumadaan tayo sa kalsada eh, tayo naman, maiba tayo eh. Talagang naka-uniform eh.
Hmm. Grabe na video mo yung sako.
Eh, twenty-five minutes na, segundo.
Wala pa. Nasa fifty-three pa lang.
Ha?
fifty-three.
Ah, malapit na pala. Ayan. Ah, ano lang naman yan. Nakatalikod na ako. Hindi hindi man. Hindi man ano na yan. Ganda yung ano natin, ano?
Alin?
Yung uniform natin, no?
Maganda nga. Para tayong enforcer eh.
Aba, pag dumadaan tayo sa kalsada eh, tayo naman, maiba tayo eh. Talagang naka-uniform eh.
Hmm. Grabe na video mo yung sako.
Eh, twenty-five minutes na, segundo.
Wala pa. Nasa fifty-three pa lang.
Ha?
fifty-three.
Ah, malapit na pala.